Mga boss, ano kaya nangyari sa masilya na ito? Ito po ang ating alamin ngayon kung anong klaseng masilya po ito para maiwasan po natin na mangyari po ang ganitong pangyayari na natatanggal po ang ating masilya.
Oh no!
Ang ginamit po nilang pang-ispat bilang pangmasilya dito po sa crack ng pader nito mga boss ay body filler. Talagang bumibitaw po siya. Sabihin ko po sa inyo ang totoo mga boss, ako po hindi po gumagamit ng body filler kapag mag-repair po ako ng mga crack sa mga pader. Sa halip ay ginagamitan ko po ito mga boss ng all-purpose epoxy o kaya concrete epoxy. Dahil naniniwala po ako mga boss na mas matibay po ang mga epoxy, lalong-lalo na ang concrete epoxy kaysa ikumpara mo doon sa body filler. Ang paraan po kung paano po siya gagawin, kailangan mo lang mas palakihan pa ang crack ng pader sa pamamagitan po ng paggamit po ng grinder o kaya titiktikin mo po siya ng pako. Makakasiksik lang po ang inyong masilya na all-purpose epoxy o kaya concrete epoxy. Pero kung gusto niyo po talaga ng body filler, ang gagawin niyo po, titiktikin niyo po o kaya i-grinder, masilyahan at tanggalin yung masilya na nasa labas ng